Maligayang pagbabalik mga kabady. Kung isa ka sa mga nag-i-edit at gumagamit ng CapCut at hindi mo pa alam kung paano ang pagtanggal ng logo ni CapCut, dapat mo itong panoorin. Let's go! At ngayon po, simulan na po natin ang ating misyon. Hanapin po natin ang ating CapCut app. At pagkatapos, i-click na po natin. Wait lang natin at naglo-loading pa. Sana all.
Sana all.
<laughs> At kapag natapos na siya mag-loading, pupunta na po tayo sa ating new project. Click natin yan. At pagkatapos, kukuha tayo ng video na aking gagawing example para sa inyo. Tulad nito. Ayan. Tapos, pindutin po natin yung add. Ayan. Andito na po tayo sa mismong editing. Ayan. Dito na tayo sa editing mga kabady. Ayan. Okay, simulan na natin. Yung iba nag-i-edit po. Ayan. Kapag napindot po nila yung add ending na yung mga kabady, kapag napindot mo yung add ending na yan, automatic pop, maglalagay siya ng CapCut logo. Ayan. Kapag meron ka namang ka, ano, kapag meron ka namang pang-outro mga kabady, ang gagawin po natin, i-delete muna natin itong ending. Click natin yung ending, pagkatapos i-delete natin. Ayan, dinelete na po natin yung ending. Yan, wala na po agad yung logo ni CapCut. Ngayon, kapag maglalagay po tayo ng ating outro, kung nakikita niyo yung plus sa kanan, pindutin natin yan. Yan, kukuha lang po ako ng isang video na gagawin kong example para sa inyo mga kabady. Ayan, click natin at i-add. Ayan mga kabady, i-add ko na po yung aking outro. Itong outro ko na ito ay sa YouTube ko, sa YouTube ko po ito uh, ginagamit ha, sa YouTube ko po ito. Example ko lang po ito sa inyo mga kabady. Ayan, pagdating dito sa may dulo, wag niyo na po siyang pipindutin uli yung add ending. Kasi meron na po tayong outro. Kapag pinindot nyo po yung add ending na yan, automatic lalabas po dyan ang logo ni CapCut. Ayan o, kapag pinindot na po natin, lalabas po mismo ang logo ni CapCut. Ayan, para matanggal natin yan, click lang natin yung ending. Pagkatapos, i-delete na po natin. Ayan mga kabady, tapos na, ganun lang ka-basic yan. Kaya ko po ito ginawa kasi marami po akong nakita doon sa mga ah, nagre-reels na, na ano, natatapos ko po yung mga video nila. Pagkatapos, pagdating sa dulo, ayan, meron silang logo ni CapCut. Ayan, para iwas tayo violation mga kabady kasi gawa, ginawa po ni CapCut yan. Diyan po tayo nag-edit. Ay dapat alisin po natin yan bago natin i-upload sa ating reels o sa at kung saan man natin siya i-upload. O, ganun lang ka-basic. Ayan, i-click natin yan tapos delete na po natin. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Kung meron po tayong natutunan sa video na ito, paki-follow po at paki-like po natin yung video at paki-share na rin po para sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano po ang pag-alis ng logo ni CapCut. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po.